Isipin talaga natin na wala sila dito.
Basta tayo lang talaga.
Wala sila dito.
<laughs> Oo, parang wala sila dito.
So like, isipin natin, tayo lang housemates, ganun.
Pero syempre, payo ko sa inyo. Ang advantage natin sa mga bata, mas composed tayo at mas mature. Kaya i-maintain natin siya na ganun.
True.
Dapat tayo umiintindi, hindi tayo iintindihin.
Kaya we always have to be the bigger person sa bahay ni Kuya.
Naman.
Yeah.
Pero pwede mag kuan, makighati ng meat sa kanila. Like magkukuha tayo.
It's a form...
Diskarte natin yun, hindi natin nga pwede pag-usapan. Hindi natin siya pag-usapan.
Bawal. Kasi it's a form of communication eh. If we kakainin mo na kasi papasok ko.
Hindi, kunwari, kumuha ka ng karne para sa atin, pwede yun. Pero hindi natin sila pwede kausapin.
Oh, hindi natin pwedeng ilabas yung meat para sabihin sa kanila na, oh, ito lang yung luto-lutuin today.
Akan to?
Hantod ugma na jud na.
Pag nagluto sila ng karne nila, wala na tayong magagawa nun.
Ay unya.
Pag nagluto tayo ng karne natin, wala na din sila magagawa.
Pero syempre, as adults, we have to stick to
Tayo na mag-ano.
Ito.
Tayo na mag-adjust.
what we live by. And I think mas mag-adjust tayo nga, mas mag-vegetables talaga tayo.
Mag-adjust.
Lahat? Pwede naman tayo magkarne.
Mas, hindi na. I mean, magkarne, pero like hindi...
Pero, kaunti-kaunti lang.
Pero hindi, konti lang, okay.
May halo ka rin gulay.
Yung ana-ana lang ba oh? Anak nga karne.
Yeah.
Tama naman magbigay tayo.
Ito, maliit na nga itong karne.
Pero hindi na totally hindi tayo kakain ng karne.
Ay, oo, pero like, kasi baka sila lunch, dinner. Pero kasi, ando naman si Jaren.
Grabe.
I think Jaren naman out of, kaya ni Jaren yan.
Kaya niya yun. Kaya niya yun.
Kasi nga yung sa longganisa, siya nga nag-react nun eh. So, it makes sense. Jaren's there.
So yan, hindi natin maubos yan. I-rep natin yan hanggang bukas.
Hanggang bukas.
Kung kumuha man sila, wala na din tayong magagawa nun.
Oo.
Okay lang.
Okay lang. Walang problema.
Oo, basta kung ano lang nandyan, yung gagawin natin. Ano rice? Yung rice, tayo na lang magbahaw.
Marami.
Daghan magbahaw.
Ay, it...
Ito, maraming bahaw.
Dami.
Yan, inano yan ng bangaw.
Wala nang saingan.
Wala na, hindi na pwede yan. Hindi na tayo ng bangaw.
Wala na to.
Oo, ito hindi ko alam.
Wala. Asa kayo?
Tapon ko na to.
Paubason yung mili.
Hindi ko alam.
Kasi baka makain pa eh.
Throw mo na yan. Walang tao.
Yun ang pinaka-advantage natin. Advantage nila, energy. And new ideas.
Because they're young.
Yeah.
They don't...
Match lang yan. Basta, importante, tayo dapat hindi tayo emotional. Logically tayo dapat, logic dapat lagi pinapairal.
Chill.
Chill lang. Tinanong mo kung malalaman kung sino.
Si Kuya magsasabi, ang tinanong ko yung pagkain.
Ipapa-open yan eh, ganun thing.
Feeling ko nga, sa teens, ipapa-open yung teen. Sa atin adults lang. Hindi natin malalaman kung sino yung sa teen. Palagay ko ah.
Or, baliktad.
Or pwede baliktad, yeah.
Tayo mag-o-open sa team.
Pwede.
Sila sa adult.
But pero hindi na.
But it doesn't make sense.
Unsa na? Grabe nga kaon na.
Alam ba nun ba yan ng mga teens?
Kailangan nilang tanungin. Kailangan maisip nila. Kaya,
Kud ko yung mga shorts na pag up pa lang nako, di na makasya sa kuha kay akong lubot. Daw ayo. Makasya. Extra small pag yun. Agoy, di ni kasya sa kuha ay. Mulaba di kong panty.
Asa ang mga ginamit ng panty?
Ha?
Ang tabol lagay na ako.
Ang
Akong ginamit o di nagawa, nagamit.
atong mga sinampay nga panty nimo na didto sa kundra.
Ay, tinanong ko yan.
Oh. Napaso akong baba da.
walang tao dito, no?
Ano nga ba ang pakay mo? Nalala mo ba ako? Sabihin mo.
Okay, may last breath pa ako.
Talagang sinusundan mo nga ako.
Di ay pwede nga magtuha. Bago ra ta nagkita pero gusto ika maunang dapat nga magstorya.
Dapat na magstudya ta kay sa imo na jud ko na pa, ano pa? Bakit ko gusto ko sa'yo ang
Ay.
ina mo, gulong-gulo na ako sa'yo. Sabihin mo ang nararamdaman mo. Awin mo nga dula-dula ni kuang.
Nag-ilok.
Kulbaan.
Gunit mo to na ako kaniyang chani, bay.
Nagur kay Piang.
Ano kaya yung tsinelasin niya, no?
Glad.
Chanelas ni Ate Jolie.
Jaren. Hindi, kung ligo lang yung problema niya, may sapatos, magkakasapatos naman siya.
Hindi, paano kung hindi siya komportable?
Hindi ko naisip yung kanina, ano.
Hindi, kunwari may task tayo na activity. Eh, yun yung pinang-activity niya.
Tama. Kahit sa volleyball, mas
Hindi ko naman alam kasi na mangyayari to eh.
Actually, hindi naman, wala naman may kasalanan, bro. Oo. Iniisip ko lang kung anong chichinelasin. <laughs> Natatawa lang.
magsusus siya, mag-air.
Natatawa lang ako pag naisip ko. Ano kaya yung tsinelasin ni Jared?
Feeling ko hindi niya pa na-realize.
Hindi niya pa naisip, no?
Marirealize niya yan pag kailangan na niya.
Kung kailangan ko ni narako kay piling na ka.
Masaya pa sila eh.
Diba? Sa'yo maging teen kasi wala kang isipin.
I know. Yeah, to be a teen, to be 17 again.
Kasi dito pa sila makakaranas ng ano, mag-e-evolve dapat sila. The best. Kasi yun nga, wala na silang kasamang matanda. Kakasama na sila. Ah, pero actually matanda na sila. 18, 17, 18.
Sabi ni Colette kanina. Yung 19,
Ano daw? Yung?
Ha?
kanino to?
Ano sabi mo?
Nagjo-joke-joke na naman yan siya.
Ah, nung 19 ka, alam ko na kung anong ginagawa mo. No?
Hindi. Iba. <clears throat>
Hindi pa nila ginagawa yun.
Naging Mami Noemi siya eh.
Yung iba. Hindi pa ginagawa yun.
Yay! Ha?
Advance ka lang.
Ang alin?
BDI pwede na magdungan tangdo.
Hindi. Iba. Iba yung nasa isip niya. <laughs> Iba ang naas niya una-una. Ano siya, 19 ka, kay advance lang daw kay ko. Advance sa unsa?
Sa buhay, kasi hirap ka sa buhay. Ano ka ba?
Hindi, hindi iba.
Ano pa?
Sabihin mo lang, ate, ano yan, ate Jess, oy. Baka ano pong
Sabi niya, yung
Naging asukal mama.
naisip niya.
19, adult na yan, di ba? <laughs> Sabi lang ni JR sa kanya, 19.
Teen.
Teen.
Ay, yun, doon lang nagpasok. Ay, oo, tama pala.
15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 adult.
21 ang adult.
13, 11,
20 adult.
21 ang adult.
12, 13.
21.
18 legal age pero hindi adult.
Teen pa lang.
Pero 21 ang adult.
Ang 20, <clears throat> mid.
You're a young, young adult.
Young adult.
Adult ang 21.
Grabe, mid na ako this December.
Next year, 21 na. Ah!
24 na pala si JM, ano?
Sino?
JM, 24.
JM. 24 na siya.
Tignan, siya, klaro kayo, 21, wa japon ko'y buot, pero kailangan ako, <laughs> di man gud nako makontrol, oy.
Gusto na. It's not something that you control also as much. I think. I don't know.
It's my, ano na gyud.
You'll mature as you age. And you'll mature also depending on the experiences that you get at a certain point in your life. So yung iba, maaga nag-mature. Yung iba, ganun, thinking. It depends on your environment also growing up. Kaya, di ba na-mention ni Dylan na go to a room wherein you don't know anything and then you have to stay curious for you to learn so much.
Ah.
Yep.
Kaya sa labas yung mga kasama ko, mga ano, mga adult, mga 27, ano.
Mahilig ka lang sa 27 kaya kasama mo ko.
Hindi, mga ano, 25, ganun. Mga barkada ko kasi ganun. Kaya parang hindi ko feel yung, hindi, mga engineer.
Mga teacher sila.
Mga barkada ng mga, Excuse me.
You may pass. <laughs>
Tsaka ano kasi, yung, kaya gusto ko yung mga ganun kasi parang matulungan ako ba. Kasi, di ba yung, ingon ako sa mga murag maka-feel ko wala ko'y space. Ano sa ila ako nagauban-uban. Mura lagi close the basket, open the basket. Akong life. Kung saan lang yung may anong tawag dyan, may space. Doon lang ako makikipagsiksikan. Parang ganun ba?
Feeling mo you don't fit in may space.
Oo. So parang nakita ko sa kanya yung ano yung parang space ko ba? <clears throat>
Bakit ka nagasgas?
But niya, dagma guro.
Kasama sa design niya ng jeans.
Ano to?
<laughs> Hindi,
Skin?
Kailan yan?
sinadya niya yan. Sinadya niya yan para maganda yung paglabas ng ano niya.
Maangas, ano?
Kailan yan?
Wala unsa na?
Yung pagligo natin ng swimming pool.
<laughs>
O, dalawa sila ni Piang.
Nangyari?
Inarangan ni Pyong yung ano eh. Yung float namin.
Ah.
Ah, talaga.
Yung gasgas.
Ay, ang kulit mo ah. Kinuha ko siyang ganyan. Oh. Binuhat ko siya. <laughs> Ang gaan. Sabi ko, nilipat ko siyang ganyan. Binsoy, ah, si Kalo. Ang gaan na itong taong to. <clears throat> Parang papel.
May sabay kayo?
Ha?
Sabay kayo ni Fiangi na ano?
Mm.
May gasgas din siya.
Siya dito, di ba?
Siya pa na maraming gasgas.
Ah, kaya sabi ni Kuya, pag hindi pa kayo magtigil,
Tatlo ata yung gasgas niya.
Hmm. Pag isang talon nyo pa ng ano, ng delikado, papatigil ko.
Delikado kasi yung talon niya. Tinatalon niya yung sa float eh. Paano kung nadulas siya tapos yung ulo
yung ulo niya pa, ano?
Mauntog talaga yun. Ay nako, ewan ko na lang.
Para ding si Mark eh.
Napapanood mo lang sa mga movie yun na ano.
Hindi, mas nakakatakot si Piang.
Totoo si Piang.
<laughs> Si Mark, kontrolado pa niya yun eh.
Tunatalon yung float.
Yung kaya ano, hindi. Eh kung nadulas siya doon, Diyos ko po.
Dalawang beses niyang ginawa.
Dalawang beses niyang ginawa.
Tumalon siya sa float na, paano, yun yung iniisip ko eh.
Yung ako yung nahulog.
Paano kung maganon siya?
Si Ulo. Kasi pala nga, pangalawang beses ako yung nahulog. So yun na yung sabi ni Kuya, last warning na.
Bata pa talaga si Piang.
Lumalabas yung inner child. At
Lat.
Si Jaren ang mature talaga.
certain point.
Para sa akin.
I mean, he can be childish and everything, pero
Hindi, dominant ang ano niya eh.
dominant energy kasi siya. Alpha male.
Dominant yung pagka ano niya. Pagka-mature niya ba?
And I think it comes with growing up in London. Talaga. And mga kasama niya.
Ikaw daw. Ba't di ka nagpasok? Kulit. Ikaw. Ay, buhay.
Sino mas matagal sa amin ni JM sa confession room? Ako.
Kung
Ako daw.
matanda?
Mas matagal sa confession room.
Ha?
Mas matanda to.
Mas matanda to si Jay.
Oo nga.
24. 21 pa lang ako.
Na-excite ako this week ah.
Ako din eh. Actually, oh, excited talaga ako. Lalo na yung at stake nomination. Sino ba namang hindi gagalingan, pare ko eh. Gagalingan nila, gagalingan din natin.
Saan yung sa nomination kasi nung matalo ko siyang nominate. Di, wala akong pake dun.
Oh, gusto lang manalo.
Iniisip ko yung, eh, gusto ko yung, ay, ayos to, kalabang ko to.
<laughs> May thrill ba?
<laughs> Ikaw? Nakakatuwa lang.
Ah, ang kulit mo ah.
Ang kulit mo ah.
Ang tanong, ano kaya yung gagawin?
Yun nga eh.
Kung bilyaran yan.
Kaya nakaka-excite eh.
Maganda bilyar. Kaya beer pong.
Bilyar, ano?
Siguro,
Darts. Ano pa ba? Archery. <laughs> Basag-basag lang. <laughs>
Diba kung bilyar?
Bowling.
Kung bilyar.
Bilyar, no? Mm.
Kasi, ano, teen. Ay, ano nga, Gen Z.
Mm.
Ah, halos mga bilyaran nga.
Ano sa kanila?
Wag lang mobile games. Ah, patay.
hindi possible yun. Parang kung halimbawa, gaya ng balsa.
5v5. ML.
Aba, lugi sila. Kahit <laughs> pag e-sport. Kuya, pwede mong next, ano, kasi naaawa ko. Yabang.
Oh.
<laughs>
<laughs> Hindi rin, bro.
Hindi, I mean, pag e-sport.
Wag lang talaga mga mobile games na yung mga, gaya ng mga, ano, yung mga COCO.
CO,
Kaya yun.
Napakahirap ng mga,
di ako masyado nagsi-CO.
Gamit mo tablet.
May nagsi-six fingers dun. Aba, paano nila gagawa yan? <laughs> Ah, ganyan, no?
ano, ginagano, no? Yung mga classmate ko, mga barkada ko, sabi ko sa Criminology, naglalaro sila ng ganun. Sa cellphone, aba, ang gagaling, ginaganon-ganon lang.
What if ganun yan, no? 5v5 eh.
Pag CO,
Tapos dito si isa sa ano, sa kwarto mag-i-stay lang.
pwede. Pag ML talaga, ay, pag LM talaga. Kaya sabi ko, kahit tulog muna ako 10 minutes, saka gigising ako, lalaro.
Paano ko mag-sponsor si ano?
Pili ko naman hindi yun. Kailangan ng internet eh. Sa halip na maglaro, mag-online ako. <laughs> Chat ko mama ko. <laughs> Joke lang. Ang laki ng space eh.
Ano nga?
Na teens, ang teens pasok.
Ba, physical task talaga eh.
Sabang oras nila may bubuuin. Adults pasok. Sa oras naman natin,
Tapos sisirain nila yung
Yun yung naisip ko.
sisirain natin.
Yun yung naisip ko.
Like may mga something na bubuuin ba?
Yun yung naisip ko.
Magka, ano. Pero pagka pwede yung gawin, no mercy naman ako, sisirain ko din sa kanila.
Hindi.
Kung sinira nila atin,
Pag, hindi,
Ay, hindi, kahit kung pwede siya, tas ano, ako, kaya ko.
ay, ayoko na.
pag sa akin, kunwari, may ganun may sisirain.
Kasi taas naman yun eh.
Pag sinira nilang yung atin, syempre, alangan hindi mo sisirain yung sa kanya, sisirain mo din.
Pero hindi ako uuna.
Pero hindi ako una talaga.
Hindi ka uuna.
No, hindi ako una.
Oh?
Pero pag, hindi, feel ko,
Ako uuna ako. Kung pwede, uuna ako.
Grabe naman.
Competitiveness. Kung pwede, kung sinabi ni Kuya na pwede niyong galawin.
hindi, yung sa akin kaya pag unahan natin, sisirain din natin, sisirain din yung na-build natin. Parang ganun, di ba? Pero wala ding ano, pero para sa akin, paunahan na lang ng ano.
Yun na nga. Pero isipin mo, yung gangwari, hindi sa teens, hindi lahat ganun yung nasa isip. Like, baka lamang pa sa kanila yung gustong unahan. So, hindi lang skills yung susubukan sa atin dito eh.
Oo.
Pasensya din. Like, halimbawa, tayo may mga...
Depende kasi yan sa bibigay na rules ni Kuya. Kailangan mo talagang, kung gusto mo manalo, ah.
No.
Kung gusto mo manalo, talagang, ba.
Tapos sira ka na ako, sira. <laughs> Tsaka ang mahalaga naman mag-enjoy tayo this week eh.
Basta dapat prepared tayo na pwede mangyari talaga yun.
Isipin mo lang mga
Dapat di tayo nabibigla. Tsaka logical pa rin tayo mag-isip.
this week.
Para irali ng emosyon.
Relax lang.
Smooth lang.
Isang tabi muna natin, makilala natin sila. Totoo, na-excite nga ako eh.
Taga ibang barangay. <laughs> Taga ibang barangay.
Ah, ako din eh.
Isipin lang muna natin competitors yan. Ano bang gusto nyo? Panominate na lang tayo.
<laughs> Gusto niyo magpatalo?
<laughs> Ano na lang gusto nyo?
<laughs> Hindi, totoo. Gusto niyo ba magpatalo?
Ay, di, ayoko nang magpatalo.
Ako, ayoko magpatalo. Kahit nga hindi naman yun yung ano eh.
Panominate na lang tayo.
Ayoko talaga magpatalo.
Pride natin <laughs> kapalit dito.
Pride naman yung ilalaban mo dito eh. Sabi ko nga, may advantage tayo, may advantage din sila. Kailangan lang natin gamitin yung advantage natin. Pagiging mature tsaka ano, composure. Pag-iisip ng tama.
Ah, nakita ko nga yan, yung ganyan. Yung kay Leo Fer.
Ano?
Nagbi-build sila ng ano.
Hindi pero season 9 ba yun?
Leo Fer.
Connect.
Nagbi-build sila ng ano.
Tapos sinira.
Tapos, pinundot yung buzzer. Tapos, tapon, hindi natamaan yung kay Leo Fer. Ito natapos yung kay Leo Fer.
Anong binibid?
Basta yung parang mga cubes cubes.
Tower, no?
Tower.
Ito, cubes.
Palagi ko pag natapos lahat, kausapin isa-isa. Lalabas na tayo. Switch.
Baka ganun din sila kanina.
Medyo matagal yun eh.
Sana ma-execute lang nila maayos. Walang magpataasan.
Ano na?
Sa kanila.
Sana mapag-usapan nila na maayos na.
Walang bumoses ng bumoses.
Ayaw pa naman patalo ng isa, bawat isa dun. Si Rain lang yung medyo ano dun eh. Cool lang ba? Si Kai ayaw din patalo eh.
Relax lang.
Si JP ganun-ganun lang yun. Kay Jaren Fiang yan.
Jaren Fiang.
Si Jaren, si Piang na lang. Si Piang palaban na
Jaren Fiang, Kai.
palaban na palaban si Piang.
Kay Jaren Fiang nga.
Hmm?
Si Piang.
Si Kai kahit ganun lang yung nakikita natin. Ayaw rin patalo na. Basa ko sa kanya. Ang cool lang dyan talaga si JP tsaka si Rain.
Lalo na si Rain.
Lalo na si Rain, oo naman.
Pero Rain has feelings. Sinasabi niya yan eh. Eh, just dapat ganito, ganito, ganito. Pero usually, sinasabihan niya si Kai. So, si Kai yung
Na boses.
2 in 1 nga yun. <laughs> Sabi niya, ay, kasi wala na si Gwen and Jolie. Lahat na 2 in 1, wala na. Sabi niya, nandito pa kami ni Kai. Dito pa kami ni Rain. Kami na last 2 in 1.
Maganda rin yung makakalabas tayo. Malaman natin kung anong oras na. Diba, anong tansya. Kung paggabi na ba? Gabi na ba? Ipapasok ko na yung tuwalya ko sa kwarto. Mamaya, maligo mabilis.
Ba pagkatapos natin lahat makausap, labas naman tayo.